Epektibo na sa Enero ang aumento sa sahod ng mga kasambahay sa Metro Manila at Caraga Region. Pati ang ibang manggagawa may dagdag sahod din. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Hirap na mag-asikaso ng mga gawaing bahay at ng kanyang karinderya ang 67 anyos sa si Norma Bardamonte ng Pasay City. Sa edad daw niya, madali na siyang mapagod. Kaya nagdesisyon na siyang kumuha ng apat na kasambahay. Sulit naman daw ang tig-6,000 pisong pasahod niya dahil all around na sila at stay in din. Kaya libre ang pagkain, tulugan at mga benepisyo pa gaya ng SSS.
Pag wala kang kasambahay, ikaw lahat gagawa. Masipag, yung hindi na kailangan utusan, yung gagawin niya lahat ang ano, basta nakita niya.
Pero dahil sa inilabas na bagong wage order ng Regional Tripartite Board ng NCR noong December 12, obligado si Norma na itaas sa 6,500 pesos ang minimum nilang sahod. Kasunod dyan ang inaprobahang 500 pisong aumento sa sahod ng mga kasambahay sa Metro Manila simula January 3.
500 lang naman eh. Eh kaysa naman wala kang kasambahay, hindi ka makakakilos pag wala siya.
Ang kasambahay ni Norma na si Mary Jane, masaya sa natanggap na balita. Galante naman daw magpabonus si Aling Norma, pero iba pa rin daw ang dagdag sahod lalo't hindi rin biro ang trabaho nila.
Maluluto po, nilinis po, nalalaba, nagbantay ng mga bata.
Bukod sa mga taga-NCR, mabibiyayaan din ng aumento ang mga manggagawa sa Caraga Region. Aprobado na rin kasi ng kanilang Regional Tripartite Wage Productivity Board ang 1,000 pesos na wage hike sa mga kasambahay. Sakop nito ang mga nangangamuhan sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Butuan City, Siargao Island at Dinagat Island. Bukod sa mga kasambahay, hinati rin sa dalawa ang patutupad na aumento sa ibang manggagawa sa Caraga. 20 pesos kada araw muna sa Enero. Pero madaragdagan pa yan ng 15 pesos sa Mayo para umabot sa 385 ang daily minimum wage sa rehiyon. Sa kabuuan, tinatayang aabot sa mahigit 200,000 kasambahay sa NCR at Caraga ang makikinabang sa wage hike. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.